Kayo yung iniskortan.
Opo, kami po.
Mga ilan kayo?
Actually, siyam ho kami, kaya lang apat lang ho kami nakapunta rito nung araw na yun ha. Yung iba po, ibang araw na po sila nahuli.
Hindi bale. Hmm. Ang ginawa, iniskortan kayo.
Pinasunod. Opo.
Pinasunod po. Ganun din po yung sa amin, sir.
Pinasunod po kami sa Central Market.
Pinasunod kayo.
Opo, dun sa impounding area. Ah, impound daw na.
Saan kayo natikitan?
Ito po sa, sa, sa lugar po ng Sa impounding area na
Doon na po mismo. Doon na po mismo.
Impounding.
po. Pagdating po namin sa impounding, tinikitan po yung motor namin.
Nasaan na po yung iba? Pre! Uy! Medyo ano po.
Kayo yung iniskortan ng pulis.
Opo, papunta po ng Central Market.
Walang ticket.
Wala po.
Tapos pina-impound doon.
Opo, sir.
At doon kayo pinagbayad.
Opo. Iba raw po yung impounding, iba rin daw po yung ticket namin sa violation. So, tinanggap namin yon kasi naibigay namin lisensya namin and then yung susi oh, kinuha po nila.
Yes. Doon sa impounding.
Opo.
Magkano binayaran ninyo?
one five po pagka gusto raw namin may resibo. Yung iba po one K. Ay, dahil siyempre, siyempre doon po tayo sa may resibo.
Anong pinili mo?
Sa Opo.
one five. Ikaw.
Sa akin po, hindi po, wala po akong kayang magbayad ng one five kasi usually yung binayad kong eight hundred, discounted na daw po yun. Bargain na po eh.
Parang nabili ng saging sa palengke, ano?
Po,
Opo,
Oo, ganun nga po
po sa akin
isang libo.
yung sistema
ganun
Walang resibo.
nila eh.
Ikaw isang libo, walang resibo.
Siyempre.
Hmm. Pero yan, suma total, iniskortan kayo ng pulis, no?
Opo.
Mm. Pinasunod po kami hanggang impounding
Tapos di in-impound, pinagbayad, kung gusto walang ticket, isang libo.
may ticket
Opo.
Kung may ticket, one five ang babayaran mo.
one five po. Opo.
Pero ikaw nakapakiusap, eight hundred na lang.
eight hundred na lang daw po.
Ba okay ah, mabait din naman pala, ano?
Discounted daw po. Actually, yung una ayaw po pumayag.
Hindi, sa, sa akin sir, one three binigay ko, binalik yung three hundred.
Magkano binayad mo?
one three. Sabi ko, ah, hindi. Sabi ko, one five daw eh. Sabi ko, pwede bang one four ninety na lang kasi kulang eh.
Oh.
Kulang na sampung piso.
Oh.
Binalik sa akin yung ano, one K lang.
Okay. So, sa'yo gusto mo may resibo.
Mabait pa rin.
Opo, para may mapakita ko sa inyo dahil gusto ko nga pong ireklamo.
Hmm. Sa'yo naman, eh, dahil wala kang pera, pwedeng eight hundred na lang.
May dollar.
Sa'yo naman,
Actually, hiniram ko lang din po.
Binigay ko, kulang ng barya.
Buti nga may Gcash dun.
Binalik sa akin yung barya.
ibig sabihin, pati si Mayor Lacuna, niloloko ng mga to.
Tama po. Mm.
Eh, bakit kamo? Eh, paano sasabihin hindi niloloko ang mayor ng Maynila? Eh, wala namang resibo.
Tama.
Walang basihan. Di ba? Oo. Kasi yung, kung hindi na ako nagkakamali, yung private towing company, may share ang lokal na pamahalaan ng Maynila.
Yes, tama.
O di pwede nilang i-declare na hindi kayo nahuli. Yung mga walang resibo, ano?
Tama po.
Ang madideclare lang nung time na iniskortan kayo ng polis, ikaw.
Opo.
Kasi may resibo.
Tama.
Ikaw, anong nangyari sa'yo?
Nahuli din
Iniskortan din ng pulis. Kasama mo ito.
Uh, magkakasama po kami.
Mga ilan kayo?
Pito po kami. Pito lang po kami.
Pito po kami nagreklamo pero siguro mga dose po kami na.
Mm-mm. Oo.
Kaya lang pito lang po silang naisama ko.
Kasi yung iba ayaw ng abala, di ba?
Opo, totoo po.
Hmm. Nung may na-receive akong video, nakita doon yung mobile, pinadala ko kay General Ibay. Ang sagot ni General Ibay, ayaw kong hindi magpakita ng ebidensya sa inyo eh. Baka sabihin nyo, binobola ko lang kayo. Yan yung na-receive kong video, ano?
Yes, opo. Ito po yan, sir.
Yan, oh, may mobile, no? Pinadala ko kay General Ibay. For your information, Jen, hindi pa rin nagbabago ng estilo ibang mga pulis natin. Good morning, sir. Papaimbestigahan ko po yan. So, dahil may commitment si General Ibay, yung problema ninyo, papaimbestigahan niya. Okay? Kaya hindi tama na magpa-file tayo ng complaint sa I A S. Dahil kung mag-file tayo ng complaint sa Internal Affairs Service, sa I A S, lumalabas wala tayong tiwala kay General Ibay. Klaro sa inyo. Hihintay natin kung anong resulta ng investigation na gagawin, ipagagawa ni General Ibay. Now, kaya ko kayo ipinatawag, ang advokasya natin, pag mali ang ginawa sa inyo ng police o enforcer, hindi kayo kailangan masakripisyo. Ako ang magbabayad ng danyos para sa inyo. Okay? Ang importante, kaya gusto ko kayong makaharap, eh hindi kwentong barbero.
Yes po.
Nakita mo yung kwento ng mga ito, pare-pareho, pati yung kwento ng isang iniskorta ng pulis, magkakamukha eh.
Yes po.
Kaya hindi mo pwedeng sabihin imbento. Pero natawa ko dito ha, parang bumili ka ng, para kang bumili ng isda sa palengke ha.
Nagmamakawa po kasi ako, wala po akong pera nun eh. Tumawad po kami ng tumawad po eh.
Tumawad ka ng ano.
Kasi walang wala po ako, hiniram ko lang po yung sa pinsan ko.
Hmm.
Buti nga may Gcash.
Ang nakakapagtaka dito, paulit-ulit na lang.
Yes.
So, paulit-ulit, nag-commit si General Ibay, papaimbestigahan niya. General naman yon, magtiwala tayo. Okay? So, magkano binayaran mo?
Doon po sa impounding, sir, one five.
Hmm.
Yung pong sa violation, actually, sir, hindi ko pa po talaga nakukuha.
Okay. Ibibigay ko yung gastos ninyo doon sa impounding.
Kasi, hindi ibig sabihin kung may violation kayo, hindi ibig sabihin kinukonsinti ko kayo. Ang pulis, dapat tama ang trabaho. So malinaw na malinaw, mali ang trabaho ng pulis. Biruin mo, i-escortan kayo doon. Samantalang ang tamang trabaho, ticket.
Yes, tama.
Okay, sige. Ipagpalagay, hindi mali ang ginawa ng pulis. Eh, anong silbi? Na na-escortan kayo, nagbayad ka ng one five dahil may resibo. Siya naman, nakiusap, eight hundred. Siya naman, mahigit isang libo. O ikaw, magkano? Isang libo rin, ikaw. O one K din, parang palengke, ano?
Opo.
O, ang niloloko nito, ang lokal na pamahalaan ng Maynila, niloloko din itong mga kawani ng towing yung kanilang big boss. At kayo naman, pinagsasamantalahan nitong mga ito, karamay na ang pulis na dapat ang ginagawa tama. Hindi pwedeng itanggi ng pulis na sila ay walang kabahagi doon. Kasi hindi naman tayo kahapon lang ipinanganak. Bakit pilit nilang ginagawa yung mali kung hindi sila nakikinabang?
Tama, sir. May porsyento nga raw po.
Di ba? May porsyento yan. Magkano sa'yo?
one five po, sir.
Sa'yo? Roger,
Sana ginawa mo ng isang libo.
<laughs> Pakita ko lang po yung resibo, sir.
Salita ka ng eight hundred.
hindi ko kailangan resibo mo.
Okay po.
May tiwala ako sa'yo. Hmm.
Salamat, sir.
So kasi eight hundred lang sinabi mo eh.
Ito muna, one thousand.
Sir, one thousand.
Ito sa'yo, one hundred. eight hundred.
eight hundred. hundred.
Bigay mong one thousand.
May discount siya.
Ikaw, isang libo.
two hundred.
Sir, sir, may dagdag na kwento lang ako.
Isang libo rin.
Ako sir, kasalukuyan nagpaparenew, may meron ng ano, meron ng ano ba yun, yung emission.
Huwag mo na ikwento. Ang usapan dito, mali ang trabaho ng pulis.
one thousand din sa'yo, sir.
Magkano siningil sa'yo?
one thousand po.
one thousand.
Hindi man lang talaga.
Sa akin po yung one five.
Kasalukuyan, umuwi lang ako sandali eh.
one five. Bigay mo yung...
Huli pa rin.
May pangsukli ka ba dyan?
Wala po, sir. Wala akong dala. <laughs>
Oh.
May resibo na eh.
May limandaan sobra.
Opo.
one, two, three, four, five. Sige, isandaan kayo.
Ah,
Uh, pupunta tayo sa M T P B.
yes po.
Idudulog natin kay Ka Wilson na mali ang ginawa sa iyo, sa inyo, ng pulis at ng kanilang towing personnel. Wala ako sa posisyon para sabihin i-absolto kayo. Kapatid, sumama ka din sa amin. Iba ang kwento nito eh. Sino nakausap nito?
Si Brother Jerry, Jerry po.
Ako, boss.
Si Brother Jerry ang nakausap mo. Ang mali naman dito, para sa inyong kaalaman, yung pulis na humuli sa kanya hindi marunong magbasa ng rehistro.
Opo, naikwento nga po sa akin kanina, sir.
No?
Hmm.
Ang rehistro ni kapatid, May eight.
Aha.
Eh nahuli siya May twenty-two.
Kaya ang iniisip ng pulis, expired.
Start na.
Pero ang polisiya na pinatutupad ng L T O, kung ikaw ay May five ang rehistro mo, buong month of May, authorized mong gamitin, hindi considered expired. Ang tanong dito, bakit hanggang ngayon hindi masupil ni General Ibay? Pero yung inyong kaso, kung saan iniskortan kayo ng pulis, inimpound, pinagbayad kayo, kung may resibo, one five, kung wala, pwedeng eight hundred, pwedeng one thousand. Iniimbestigahan na niya, hintayin natin ang resulta. Yung kanya naman, may rehistro, mali ang pagkaintindi ni pulis, pinatikitan ka sa M T P B. Tama? Mm. Tapos, inimpound ang iyong motorsiklo. Sa impounding, magkano binayaran mo?
Isang libo po sir, wala rin po resibo.
Ah, isang libo din, walang resibo. Bigyan mo. Mm. Baka malito kayo. Hindi ito trabaho ng congressman. Bago lamang tayo naging congressman, advokasya na ang pagtulong.
Siya po. Yan po yung madalas kong panoorin sa inyo, sir.
Kung, kung titiisin ko naman kayo, parang tinalikuran ko yung advokasya. Okay? Pero yung mali ng pulis, hindi natin pinapalampas. Sampa tayo ng sampa ng kaso. Kaya lang talagang itong mga gumagawa ng mga ganito, parang mabigat ang pangangailangan. Ano?
Oo nga.
Uh, alam na ng social media, pero pilit pa rin ginagawa. Idudulog natin ito kay Ka Wilson para doon sa inyong mga ticket. Si Ka Wilson ang magsasabi kung dahil naabuso kayo, mali ang trabaho ng pulis, eh dapat kayong absoltuhin. Ang makakapagdesisyon niyan si Ka Wilson. No? Ang tinatawag na public service, hindi ibig sabing may mali kayo, aabusuhin kayo ng pulis. Kung ipagpalagay may mali kayo, dapat ang trabaho ng pulis, tama. Hindi ganitong sistema. Kasi malinaw na malinaw, nagkakapera lang sila. Magkita-kita tayo sa M T P B.
Ah, sa City Hall na po.
Oo, nando si Ka Wilson. Brother, kasama ka doon. Dalawang issue mo. Yung mali ng enforcer at yung mali ng pulis. Para isang pasada lang, kasama natin sila, punta tayo kay Ka Wilson. Hindi ko kayo kinikonsinte kung may paglabag kayo. Pero dapat tama ang trabaho ng pulis. Malinaw sa inyo.
Opo.
Okay. Pero siyempre, kung nahuli kayo ng pulis, pinagmulta kayo, malaking halaga, pero tama ang trabaho ng pulis, wala akong pakialam at wala akong may tutulong sa inyo. Pag nando si Ka Wilson, swerte natin. Kapag wala, swerte nyo, malas ko.
Bakit naman, sir?
Ay, siyempre, alangan namang abalahin ko pa kayo. Di ako na lang ang magre-resolve ng problema nyo.
Nakakahiya po sa inyo.
Di ba?
Kailangan nandun siya para ho ano.
Ay, kaya manalangin tayo, ano? Di ba? Mm. Alam mo, pag minsan malas, minsan may swerte. Pero mas madalas yung swerte sa gumagawa ng mabuti. Di ba? O, game na. O, magkita tayo doon.
Sige po.
Sige, mag-ingat, mag-helmet.
Sige po.
Yung sa'yo, sumama ka rin pagkagaling natin doon.
Opo.
Babalik tayo dito.
Opo.
Basta yung problema mo, i-resolve natin lahat.
Opo.
Kaya lamang ni-request ko na magkaharap tayo para malinaw na yung ating inaaksyonan, hindi kwentong barbero.
Opo, opo.
Wala ka naman dapat ipag-alala kasi wala ka namang ikinukwentong inimbento lang eh.
Opo.
At makikita dito sa ticket at saka dito sa O R C R ng iyong motorsiklo.
Opo.
Okay? Sige, let's go.
Wala, ano.
Yes po, maganda na lang po.
Galing ka na sa legal?
Love you, boss. Eh, pinasa ko lang yung service contract ng L T F R.
Ka Wilson, yung mga pulis natin, panay na panay pa rin ang pag-escort.
Po. Ito po, panay-panay din po. Kahapon po, nanghuli po ang S P G. Napadala ko ng tao para i-main kasi yung ticket.
Hindi.
Tapos,
Itong mga nanditong riders,
hmm.
siguro sa labas na lang natin kausapin. Asan yung kasama nyo?
Opo, ito na po naka-L B.
Sige.
Pare, sarap sarap.
Hello.
Ah, ano nga ng ano? Kape, si...
Ka Wilson, may mga kasamang riders, inescorta ng pulis.
Po, ayan, tuloy po. Yes po.
Alam ko, Ka Wilson, hindi ninyo tinotolerate yun.
Opo, boss. Kasi ito nga kahapon, dinidikdik nga ho namin ano, dahil nga may allegedly na meron daw pagbabayad daw ito. Sabi ko, wala tayong bayaran dyan. City Hall lahat.
Kinuha po lahat yung
Ito po.
yung matabang babae.
Kailangan malaman to.
Ah.
Opo, ni-revise po kasi ni Colonel Bosita. Ayon po sa kanya, hindi po kayo pwedeng i-impound nang wala po kayong ticket.
Ini-escorta ng pulis.
Hmm.
Halimbawa ka Wilson, na para itong mga ito, escorta ng pulis sa impounding.
Opo.
Doon, kung gusto mo, walang ticket, one thousand. Kung may ticket, one five.
Sino may sabi?
Yung babae po nagsasalita, yung mataba po doon.
Yung babae.
Puta.
Parang walang, wala kami narinig.
Si, si ano to?
Sa kanila kami magbabayad po.
Si Mayet. Si Mayet tawag.
Yung isang kasama po namin may resibo
Okay, mamayat po.
Si sa director.
po siya, kami wala.
Brother,
Oo.
Hindi, kita kami sa kongreso na ito.
pinapahirapan mo ng mga bata mo.
Sino yan? Anong ano?
Sa impounding po.
Ganito ano, marami sila, nasa labas yung iba.
Mm.
Ang style, brother,
Tawagin ko lang po sila, sir.
iipunin sila ng polis.
Okay.
I-es- mm, i-escortan papunta sa impounding.
Ano yan, motor? Motor? Mm. Teka lang, bakit, bakit sila iniipon? Anong kaso?
Halimbawa ay expired rehistro.
Mm-hmm.
Mayet, Mayet.
Iipunin, i-escortan.
Verify mo nga to kung kanino boses to.
Tapos, ang offer sa impounding, kapag nagbayad ka ng one thousand, walang ticket.
Ha? Ah, nandito si Congressman Bosita, ha? Gusto kong ma-verify yung pakisound nga. Pakisound.
Mm-hmm.
Kung may ticket, one five ang babayaran mo.
Ha? Ah, teka lang.
Dahil ang gusto niya may ticket, one five ang binayaran niya.
Paki ano nga to, ma'am.
Kasi unang-una, iba yung O B R eh.
Ito po yung binigay sa akin na nagbayad ako ng one five.
Iba, iba yung O B R.
Pwede bang ano, ma'am, lutang niyo sa akin to?
Mm-hmm. Oo.
Ito
Nandito si
one five.
po yung sa ano.
Congressman eh.
Mm-hmm.
Sa ticket ko, apo, apo, brother.
Okay. Ito naman, gustong makatipid, nakapakiusap, magkano?
Ito, tutubusin mo pa to, di ba?
eight hundred na lang.
Mm.
Hmm.
Sabi po sa akin, ah, sige, eight hundred na lang, discount na kita, sabi sa akin.
Yan babae na yan.
Pero walang resibo. Yan po yun yung babae na yan.
Tapos wala resibo.
Hmm. So, ibig sabihin, brother, ang niloloko niyan, lokal na
Oo.
Opo.
pamahalaan, pati yung boss nila.
Hmm.
Hindi dapat ano, walang ganun negosasyon. Pag violation, violation, bayad ka.
Mm-mm.
Yun po, tanggap po sana namin yun po eh.
Di ba?
Opo.
Hmm.
Marami yan, mahigit sampo yung barkadang, yung nahuli, no?
Kasama po namin na po. Kaya lang yung iba, ayaw na rin po ng abala.
Ayun po magpag-score.
Hindi, bakit kayo pinara ng pulis? Anong violation?
Anong violation?
Oplan Sita po yun, sir.
Yun sa'yo.
Oplan Sita po.
Ano daw ang
Actually,
Ah.
violation mo?
Ah, uh, kuan bali, ang violation ko po, not carrying O R C R po.
Ang pinakita mo?
Ah, L T O portal po, tsaka yung picture po sa cellphone ko.
Hindi, yun, pwede yun eh. L T O portal eh.
Bawal daw po yung L T O po.
Hindi po.
Hmm.
Hindi, pwede yun.
Hindi po. Allowed po yun.
Allow yun.
Ayun.
Nasa
Nilagin,
Allowed po yun. May e-portal, ha?
cellphone may portal?
opo, nilagin ko pa po sa kanila.
Pwede yun, e-portal eh.
Oh.
Tapos may picture din po ako.
So, yun, tin-, tapos tinikitan ka, ano?
Ino-honor namin yun.
Hmm.
Asan yung ano, yung ticket?
Yung ticket sa'yo.
Ay, wala na pong ticket, sir. Nagbayad na po kasi ako ng kwan.
Hindi, may ticket na O B R dapat yan.
Hindi, tinikitan ka pa rin, di ba?
ito sa ano mo?
Opo, nagbayad na po ako dyan sa kwan po.
Ah, nagbayad ka na.
Sa Go Manila po.
Ah, okay.
Opo.
Sa online, ano.
Nagbayad na.
Opo.
Pero ibig sabihin, brother, hindi dapat siya naperwisyo.
Hindi dapat siya inuli kasi may portal, ano siya eh.
Oo.
E-portal siya eh.
Kaya nga dalawang issue sa kanya.
May portal. Ang bawal, yung pinicture mo yung O R C R mo.
Hindi, dalawa nga ang issue niya.
May picture na po ako.
Hmm.
Iniskortan, pinagbayad sa impounding.
Opo.
Anong pinili mo? May ticket o wala?
Wala po resibong pinili ko.
So, magkano binayaran mo?
one thousand po.
O, see? Pwede nang palusutin o diskartehan yun.
Pati siya po, ganun din po. Siya na po eight hundred.
Hindi ko sino yun, tanggalin niyo yun.
Ikaw,
Ganun po kasi kulang po yung pera ko.
Hindi, ito nga. Pinarano ko lang kay Mayet eh.
Kaya one K lang po yung binayad ko.
So, joke lang.
one K.
Nandito lang si Congressman. Nandito lang muna.
So, yan ang problema, brother eh.
Ginagamit ang lokal na pamahalaan ng Maynila para kumita at umabuso. Ngayon, yung issue ng mga ito, kausap ko na si General Ibay, yung police, yung mobile, papaimbestigahan.
Hindi, tsaka mali yun. Mm.
Kaya hindi na kami mag-file ng complaint sa
Yan, yan. Tama, tama.
Oo.
Internal Affairs Service.
Hindi, tsaka kung sino yun, dapat tinatanggal sa trabaho yun.
Ito mga ito.
Kasi marami pang pahirapan tao yun.
At saka, kakontsaba ang pulis.
Tama.
Oo.
Hindi mo pwedeng sabihin, Ka Wilson, na hindi kakontsaba ang pulis. Dahil ba't ang sipag manghuli,
Hindi, eh, ano eh.
Mm.
tapos walang resibo? Siyempre, kung walang resibo, pwedeng i- wala na yon, wala na yung perang yon, yung nakolektang yon, kasi wala namang basis ang...
Areglo. Areglo ng mm. Buti nagpa-resibo ka, salamat sa'yo ah.
Opo. Mm, kasi nakausap ko na po si isa pong staff ni Colonel BOSITA.
Oo. Oo, salamat.
Pero ito, brother, hindi mo masisi. Siyempre, una, mali ang trabaho ng pulis.
Kung kumagat sila.
Mm.
Pangalawa, kung tayo nasa posisyon nila, mas gusto nila yung makatipid.
Makamura. Oo, tama naman yun.
Oh.
Oo.
Pero ang bottom line ng brother, director, mali yung trabaho ng pulis. Lalo pa katulad niyan, magkano minultahan mo dito?
one thousand. Ah, dito three hundred po ako sa kwan po.
three hundred.
Oo.
Walang O R C R.
Pero yung abala, yun ang problema doon.
Mm. Hindi, actually, hindi nga pwedeng walang O R C R kasi nga mayroon kang portal.
May e-portal ka eh.
Portal nga.
Oo.
Which is allowed.
Ay, alam ni Congressman yan.
Which is allowed.
Allowed yun. Ang
Nandiyan ba?
Opo,
bawal, yung
Pwede
nilalagin ko po.
pinicturan ko yung O R C R mo,
makita.
Lagin ko lang po.
yun ang bawal. Pero pag galing sa portal, ina-acknowledge yun.
Hindi mo pwedeng, hindi mo
Oo,
May picture na rin po
pwedeng,
Basta
ako nun, tsaka
ina-acknowledge yun.
i- galing kasi ng e-portal, yun ang ina-allow ng L T O.
Na, na, allowed yun. Kasi galing sa system ng L T O yun eh. Hindi naman natin mapapasinungalingan yung e-portal eh.
Hindi pwede mo i-ano yun, i-edit, hindi ma-edit yun.
Wala namang ibang may hawak nun kundi L T O. Kasi unang-una, pag manguhuli tayo, dapat may dala tayong panikit.
exactly.
Yan.
Sa usapang public service, hindi dapat ito valid eh.
Hmm.
Dahil ang tamang trabaho, do, kung saan ka nahuli, tinikitan ka ng pulis.
O dapat sa on the site. Oo. Unless, unless, pwede lang ito para sa eh, kaalaman nyo lang ha.
Sir, opo. Opo.
Iniwan mo motor mo. Motor ka, di ba?
Mm.
In-impound dahil obstruction, illegal park.
Opo.
O sa titikitan kasi impounding natural. Wala naman ako titikitan dahil unattended nga eh.
Mm. Opo.
Hmm.
Pero naka-violate ka. Naka-violate ka.
Mm.
O halimbawa, wala kang helmet. O, dito kita titikitan. Yan.
Ito, kaya lang kinonsider ni Director yung problema mo, may mali sa trabaho ng pulis.
Yes, sir.
Oh, mali yun.
Hmm. So, okay ka na. Ikaw, bayad na, three hundred.
Opo.
O sino pa yung ano? Teka lang, may iba ko.
Bayaran to ng three hundred.
Sino yung same story?
Ikaw,
Unregistered din po.
Hindi nga.
yung dinala.
Dinala.
Ah, dinala rin po.
Magkakasama po kami.
O, yan, akin na yung ticket mo. Kasi
Ayan yan.
Yan. Kami po yung apat na magkakasama.
mali yan eh.
Usually, may mga naunang nag doon po, doon na rin po sa impound.
Teka lang, saan ka tinikitan?
O, yun.
O, yun nga. Dapat dun sa site, at the time of apprehension dapat yan.
O, sige. Exactly.
Yes.
Hindi kinukonsinte yung paglabag ninyo.
Opo.
Ang problema lang, mali ang trabaho ng pulis.
Procedure.
Kaya kayo inabsulto. Pero pag nahuli kayo at tama ang ginawa ng pulis, walang ganitong mangyayari. Walang absulto. Malinaw yan, ha?
Opo.
Brother, ikaw, doon din tinikita sa impounding.
Yes po.
Okay.
Ay, ano yung ticket?
Kasi dapat yan ata yan eh. Ha?
Naiwan mo pa sa compartment.
Hindi, balikan mo. Para,
Para, para maano.
Balikan na lang.
nandiyan lang naman yata. Dala mo ba yung sakyan mo? Saan mo pinark?
Sige, punta mo na, punta mo na.
Katukan mo muna ang ulo
Ah, kunin mo
Kunin mo na.
mo bago ka umalis.
muna.
<laughs>
Kunin mo muna para isang trabaho tayo.
Stress ka na naman.
Swear.
Stress na naman kayo.
Hindi, kaibigan ko naman kayo, kaya lang mahirap yung kwento eh.
Hindi, pag mali kasi ano eh. Tama naman yun kasi naaapi yung motorista.
Iba yung magkakarap.
Tama naman yun.
Mm.
Tapos sir, ang concern ko pa, itong mga kasama ko, karamihan angkas.
Kaya ang maganda lang dito sa M T P B, pag mali ang huli, kinakancel.
Basta ganito sir ha, kahit saan mangyari, kahit di sa Maynila. Pag hinuli ka on the spot, dapat on the spot tikitan ka.
Doon ka titikitan.
Mm.
Yes.
Kung saan ka pinara.
Saka yung pumara po, yun lang po yung dapat may dalang panikit.
At yun ang dapat.
Unang-una, anong karapatan mo manghuli kung wala kang panikit?
Yun nga po eh, yung nangyari po kasi, tumawag po sila ng
Ganun lang kasimple yun.
Kasi, kung, kung i-honor ng M T P B, yung ganung practice, kung ako tambay, papara ako, dadalhin ko
enforcer para yun po yung titikit sa akin. Eh, samantalang hindi naman po yung nakahuli sa akin.
Oo, di kahit barangay tanod,
na lang <laughs> doon.
Hindi, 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 hindi.
di kahit barangay tanod, pwede manghuli, tapos ite-turn over ko na lang.
Mm.
Hindi, hindi po yun.
Mm.
Hindi
Ticket mo kayo.
Di ba?
po tayo.
Sandali, sir, meron?
Kaya yon malinaw yung pulis at yung kawani ng towing, nagpapartehan sa pera. Bakit kamo? Katulad ng eight hundred niya, yung one thousand niya, yung iba ninyong kasama, walang resibo eh. Pwedeng paghatian na lang yun eh. Mm. So, ang niloloko ng kawani ng towing at ng pulis, yung boss ng towing, lokal na pamahalaan ng Maynila, P N P organization, at mga motorista.
Ano na?
Kayo, solve na kayo.
Mag-i-issue ng ticket.
Opo, sir.
Hmm.
Yung sa towing ninyo, sacrifice na lang ako dahil kawawa kayo, di ba? Binayaran ko na kayo.
Opo, salamat sir.
So, pwede na kayong umalis at magpasalamat kayo kay Director at kay Ka Wilson.
Hindi. Kay boss.
Ang magiging mentality ng motorista, hindi gagawin sa baba yan nang hindi alam na nasa itaas.
Ah, totoo.
Tama po.
Oh. Kaya nga inihiling namin sa inyo, pag may mga ganyan, manindigan kayo, huwag kayong matakot.
Parating nyo.
Kasi paano natin masusupil yung mga ulol kung kayo matatakot? Kinukotongan ka. Kinotongan ka na. Tandaan mo lang pangalan. Subo ka dito.
Tapos akyat ka.
Nandito ka, patatawag ko na yon. Iharap ko pa sa inyo.
So, ganito ha, hindi natin masyadong abalahin. Kayo, hintayin nyo ako sa labas.
Sige, kuya ha.
Yung danyo sa pag-absent ninyo, babayaran ko.
Thank you. Pag ano, punta lang kayo rito. Hahanapin nyo ako.
Okay? Pag uwi ninyo, i-take note nyo yung time na to. Siyempre, busy si na director, baka nag-advise na sa baba. Pero pwedeng human error o whatever, na overlook. Tapos, after two years, three years, mag-reflect sa L T O.
Oo.
May problema kayo. So, dapat i-take note ninyo.
O, ganito gawin natin. Gumanyan, hindi, ito na nga eh. Ganon kayo. Kuhanan nyo kayong picture. Yung, yung camera nyo, lagyan nyo ng petsa ah.
Yan, oh.
May watermark.
Oh, tama, tama. Oh, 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 ako na, ako na magsi-selfie sa inyo.
Oh, ayan, lagay dito. Hindi, hindi na ako
Ito, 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 ito.
Oh.
bawal tayo ko.
Yan, yan, yan.
Ayan, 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 ayan.
Oh.
Selfie yan,
O yan, selfie yan ha. O, kasama yung, o yan, one, two.
Ayan, dito tayo ko. Para sama-sama tayo. O, pag nag-appear yan, just in case lang naman, ha?
O. Pasa-pasa kayo.
Just in case lang naman na nag-appear.
Hindi. Pasa-pasa kayo.
Oh, direct, ito po yung pumunta kami dito nila Congressman, oh. Sabi niyo okay na, bakit lumabas po sa L T O? Ikaw, may problema ka.
Ibang issue nito.